Hello sa inyo lahat mga boss. Share ko lang sa inyo kung anong gagawin natin dito sa Suzuki Swift. Na kasi ito may check engine na kagad, wala pa namang susi oh. Nakailaw siya pero hindi ganun kalakas yan ha. Mahina lang siya. Yan, mahina lang siya. Tapos yan, alamin natin kung bakit nagka-problema yung uh, check engine light niyan. Pag ignition on natin, ayan, lumalakas siya. Buti hindi na didiskarga yung battery nito. Start natin. Oh, mahinang ilaw. Yan, alamin natin kung anong problema niyan. Diagnose natin. Ayun, nandito kami sa labas mga ngayon mga boss. At eto, nilinis namin yung contact dito sa may ground, dito sa may bolt, sa ilalim, nilinis namin, nilihan namin yan. Ginamitan namin ng electrical contact cleaner. Chinek namin yan, yung mga connection dyan, kung okay, mataas ba resistance, goods naman, zero zero.
Pati
Gumamit lang tayo multitester.
pati tubo ng ng A B S, chinek namin.
Tapos tilihan na rin natin tong ground. Ano daw?
Tubo ng mga ng A B S.
A B S chinek mo? Ginamitan mo multitester yung mga tubo?
Uh,
Loko-loko talaga yun. <laughs> Ayan, tapos yung connection dito sa positive, nilinisan na rin namin yan, mga contacts dyan.
pati windshield.
Para lang sa ganun malaman natin.
Pati click.
Tapos itong computer box, yung contact niyan, nilinisan na rin namin. Binuga lang namin ng contact cleaner. Ayan, tiningnan namin kung may corrosion. Okay naman. So, nilinis namin lahat-lahat yan, mga contact. So, mamaya malalaman natin kung magiging okay na.
Pati mga
Ayan, make sure yung battery terminal malinis din yan. Tapos, ikpitan natin maigi ba kasi baka lumuwag. Okay, ayan. Okay, ayan. Goods na yan, no? Maigpit na yan. All goods, tubig na lang yan. Oh, ha? Nakasaksak na ba to? Wala nakailaw na check engine?
uh, saka ito guys. Oh.
Nakasaksak na to, pre? Hindi pa pala, pre. Paano pala natin malalaman yan? Saksak natin.
Inhale. Ah, yeah.
Yan, nakasaksak na, guys. Testing natin.
Inhale, inhale.
All goods.
Inhale, inhale.
Ah.
<laughs>
<laughs> Okay na. Wala na, guys. Tingnan nga natin.
Ay!
Uy, kagsti, guys.
Lumabas, lumabas.
Guys, nag-ano, wiper siya.
Uy.
Nawala na ng saysay ang pagmamahal. Okay, start natin, guys. Kahit di na start yan, sarado natin. Uh, nilinisan muna namin lahat ng mga connection sa labas, tapos bago kami nag-proceed sa instrument cluster. Kapag halimbawa nalinis na natin yon,
Car or tractor? Inhale, inhale, inhale.
pang, tumunog oh.
<laughs> Meron pa, meron pa isa.
Sarap na ng pakiramdam niyan.
Meron.
Tapos ayun yung, yung connection yun, nalinis na nga natin. Kapag ka ganun pa rin mga boss, possible yung instrument cluster na. Dalawa lang naman yan eh, connection, wiring, o yung mismong instrument cluster. So ayun, nawala na yung check engine.
Relax, relax.
O yan oh, nag, ano siya eh, nagpapatunog po siya.
Relax. Inhale, inhale. Inhale.
Galing ah. Tapos na yon?
Ay, <laughs> kinabit ko ba yan, ano?
Wala pang tornilyo yun.
Tornilyo.
<laughs>
<laughs> Baliin muna natin ulit, guys. <laughs>
Wala na, tumunog na yun. Papatunogin mo ulit. Balik na yung buto nun.
Palpak, guys.
Yung dalawang tornilyo nakalimutan sa kakapatunog niya ng chiropractor. So ayun, all goods na. Goods na yan.
<laughs> Mabilisan.
Pag uh, nalagay na yung tornilyo, okay na yan mga boss. Tapos tatakpan na lang natin yan.
Mabilisan lang. Mabilisan lang yan, guys.
Goods na yan. Lahat ba umiilaw? Ang tanong. Ilaw siya, yon. Tapos, um, ano ba ba? Para malaman natin yung mga umiilaw dyan. Temperature, okay naman yung gauge. Yung sa fuel gauge, gumagana naman.
Paubos na ang gas.
Nagbi-blink. Tapos yung check engine, A B S, gumagana ba lahat yan guys? Ayan, E P S, umilaw. Ayun, gumagana lahat ng indicator lights.
Hindi nakita, hindi nakita yung A B S.
Sa A B S, sige, saan? Ayun oh, nasa baba oh. All goods. All goods. Okay.
Yun, natapos na.
Goods na yan.